Sunday, so flea market day. So samahan niyo ako. Shout out Ireneo Disquitado. Shout out pre, kumusta ka dyan? Yeah. So flea market day. Punta tayo ng flea market. Pumunta ako ng flea market kanina. Ayos na ayos. Ang dami kong na-pick up. Klase-klase. At least hindi puro sapatos yung na-pick up ko ngayon. May mix, mix. So may mga score konti and then yeah. So sige, ano tawag ito? Samahan niyo ako. Again, the same thing. Paglabas ko ng flea market sa parking lot, isa-isahin natin yung na-pick up natin. Kasi nga bawal eh, bawal. Bawal sa loob, mag-video sa loob. So just bear with me. Mas maganda sana pre kung na videohan ko talaga habang kinukuha ko or binibili ko yung mga items, pero we have to play by the rules, right? It is what it is. So yeah. Sige, enjoy kayo sa video. Hey, share, comment, subscribe ha. Alright.
Alright, alright. Puno yung cart natin. So isa-isahin natin ito mga parekoy. Isa-isahin natin kung ano yung mga na-pick up natin, kung mga solid ba. So yeah, teka. Hanapin natin yung kotse and then isa-isahin natin doon. Woo! Teka, saan ba ako nakapark nito? <laughs> Ang hirap pa rin, mas maiba talaga nung noon na pwede akong mag-video doon sa loob, pero wala tayong magawa eh. Again, you have to play by the rules, di ba? Eh, ganun talaga. Eh, tingnan natin to. Ito pre, una ito. Anong tawag mo ito? <clears throat> Parang ano to eh, pang games, computer. Brand new to pre. Kung maano nyo, matong tingnan nyo, may sealed pa to sa loob eh. Tingnan nyo, sealed pa yan sa loob. So may, again, may screenshot dyan kung magkano to nabibenta. Ito, brand new to pre. I think mga over $100 to. Bili ko niyan $5 lang. So sulit na sulit to. So hopefully ano to. Ay, nakakainis talaga. Mas maganda talaga kung naka-video tayo doon sa loob. Eh, ganun talaga. And then dalawa yan eh. And then ito mga camera. I think hindi naman to bad buy, pero nakakainis lang, hindi ko kasi ni-research. Eh, may, naku, may gagamba. <laughs> May gagamba, buwisit. Ah, may gagamba. May gagamba, buwisit.
Hindi ko kasi ito ni-research. Ang bili ko nito, $25 lahat. Ito nabibenta lang siguro to mga ano no, 20. 20 lang siguro to. And then ito, siguro ito nabibenta to mga 40 to 50. Hindi na masama pero kung ni-research ko, hindi ko na sana to binili. $25. Pero okay na, hindi naman tayo lugi niyan. And then ano pa? Ito pre. Ito pre, maganda to. Bili ko nito 30. Anong tawag mo ito? Walang listing sa dito sa States. Ang dalawang listings nasa ibang bansa. Walang sold kasi nasa ibang bansa. So okay to if ever. May screenshot dyan, dalawang listings kung magkano nila binibenta. I think sa Germany. So dahil walang nagbebenta din dito sa States, so maganda to. So $30 to. Ang ganda nino para VJ. You know, ilalagay mo daw yung CD nito or video, i-play mo sa projector or something. So, I think score to. I think score to. Maganda yan. And then ito. Ayan natin. Ito pre, pang-ukay natin to ha. Sa inyo yan. Under Armour. Ito Victoria's Secret. Labhan lang to. Victoria's Secret. Pang babae. Victoria's Secret yan. Ito, para sa kaibigan ko, Giorgio. Para sa iyo to. Imuha ni Joe. Mo na akong gipalit para nimo, Joe. Para sa kaibigan ko yun eh. And then ito din mga pare ko eh. Ito. USPA. Pang-ukay ito. And then ito din. Jersey. Australia football. Jersey. Ito para ukay yan. Para sa inyo yan lahat. Ano pa? Ito pre. Jordan 4 yan pre. Nakadali na naman tayo ng Jordan. Always. Hindi mawawala yung mga sapatos natin eh. Jordan 4. Ang ganda. May anong tawag ito? May gas-gas lang dito. May mga gas-gas-gas-gas dyan pero solid pa rin to. Bili ko nito $25. $25. So okay na okay yan. Ano pa? Ito, hindi ko alam kung magkano to eh. Bili ko nito $8. I-search nga natin kung magkano to. I don't know if goodbye to or hindi, pero brand new to. TBI dog training collar. Dog training collar. Magkano kaya to? Ay, naku, mumurahin lang para to, pre.
Ang bili ko nito $8. Brand new, $21. Okay na, hindi pa rin lugi. $21 plus shipping. Hindi lugi pero okay lang. May 39 actually, oh. May 39 ano offer yan. So mga mabibenta ko pa rin to mga $20. Hindi score pero hindi lugi. Okay na. Ano pa? Ito mumurahin lang to eh. Bili ko nito $8 din. Smarky box. Hindi ko mabibenta to mga $30. Brand new din to, pre. Ito, brand new din. Pero hindi naman like branded talaga, hindi brand name. Pero mabibenta ko to mga $30 yata. Hindi score pero okay na. Hindi na masama. And then ito. And then ito pre, baseball bat. I think mumurahin lang to, pre. Bili ko lang to mga $3 yata. May mga ano dito pero siguro mga, I don't know, mabibenta siguro to mga $20. $20. And then ito din, ito to yung isa sa mga pang computer to. Para added power supply. Bili ko nito 5, $5. Kasabay to nito. Ito, kasabay to nito. Ito, itong dalawa. Tig $10 tong dalawa, tig pa 5, tig $5. So ito, mga 30 to $40 ko to mabebenta. Brand new din yan. So yeah, good buy yung dalawang yan, $10. Good buy na good buy. And then ito pre, ito muna pre. Ito. Ito pre, ang Carhartt pre. Ang linis-linis pa nito oh. Carhartt na boots. May box siya. So I think bili ko nito 30 yata or 25. So mabibenta ko pa itong mga between 70 to $80. Lalo na pag may box. And then ang linis pa oh. Oh, parang hindi ito masyado nasuot eh. So yeah. So ayos na ayos yan. Parang score din yan. And then I think ito pre. Ito yung maganda pre. Made in French horn daw ang tawag nito. Bili ko nito $70. I think pwede ko pa ito mabenta. May screenshot dyan na may nabili na 190. Bid yata yun. And then may isa na parang inaccept yung offer pero nilista na $400. So ayos na ayos to pre oh. French horn. Ang kagandahan nito may box pa kasi. I mean yung original na case niya. Ito may case. So I don't know, siguro at least mabibenta ko to mga $200. Hopefully. May isa naglista ng $600, but I think that's too much. So hopefully makukuha ko nito at least $200, masaya na ako. 200 to 250, $250, masaya na ako pag nabenta natin to ng ganun. Alright mga parekoy, ayos na ayos to. Alright. So yeah, tayo na. So ha, salamat sa inyo ha. Share, comment, subscribe, and then maraming maraming salamat sa mga support ninyo. Hopefully nag-enjoy kayo sa video na to. So ito yung finds natin sa flea market ngayon. Ah! Alright, bye-bye you.